So, itatanim natin tong hiningi ko kay Ate Vic na halaman. See? Ang ganda nitong red-red na to. So, dito natin siya ilalagay. So, wala pa akong paso ngayon eh. Pero dito natin to ilalagay.
May lagadi kamo, Dek?
Ano raw kadi kan mabuhay kadi, ano kadi? Ga mga buhangin man baga ang loob ni kadi. Arin. Kading paso. Mga raga.
Iya.
Nung isang araw, bibili sana ako ng paso, kaso wala pa akong halaman. Sabi ko, saan ako magayat? Mana, may halaman na ako, da ako paso lugod. Dapat nagbakal na ako nung sadi. Nung kaiba ko sa mga gastos nag-Jollibee baga. Nagparakita-kita ako itong paso. Sabi ng mga gas, kadi ngaya, magayon kadi, so puti. Kulay na puting paso. Kaso kamahal, 30, 39 gid kadto. Kain man mo mura, 25, pero maliit lang siya. Kasi maglalagay ako doon ng halaman sa gilid ng aking tindahan. Gusto ko to, oh. See, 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 see. Di pa ako tapos, nananam ako itong, ano kani, mga gulay-gulay sa gilid ni kadtong balay namo ito. So, ang marikote ko, di pa ako tapos ito. Kading ibang halaman na over na sa ano, tawag dito. Over na sa
Di pa, naubas ko sa nang ano, na.
Meron pang dalawang natitira. Wala na tayong paso. Kunin natin yun.
So, nagpapulak pala na akong bungsod sa ipangod ko, ay na. Pinapulak ko kay Edison ta si Kuya, ano, pinaidi ko ngana sa baloy. Sabi ko, itakod na so bungsod didto sa leg namo ta da na kadtong bungsod nila Mama, ano na siya, magibigay na. Kibad na kading baloy, tabingi-tabingi na. So, pag di pa kan inasikaso, da mangyayari kan. Magtarabingi na sana kan balay na kan. Ay, naputol. Naputol, mabubuhay pa ba 'to? Naputol na. Tapos pwede kadto kina si Kuya Saldo. Siya ang mag-ano ng tawag
Kuya, no, nalusot yan sa kwan, tipon. Patabag.
So tuyo namo, tinabag, si Mama uragan sa ikos. Sabi ko, uragan ka ki Junior. Kaya nga, nagluto ka gabing isra. Kina, so isra, so tuyo, nakabutang sa asinan. Ngwana, inali ni Junior sa asin ta pig-asinan so tilapia. Bintang sana idto, pinatong sana idto. Bakong tinabag ikos. Tanga. Ngana sisihon so ikos. Ta nang kan ikos dawa uno kan nakatabag iyan, kakanon talaga kan. Nakabarag eh. So, ayan. Pupulak na gmelina.
Amo kadi so pangbungsod namo. Ayun, oh. Medyo mahaba siya. Sakto, itataldok pa man siya. Di pa man, sige pa. Sige pa, bawasan mo pa. Di pa man basang. Mga tanom ni Mama, amo kadi so pigigulay-gulayan namo. So, ayun lang for today's video, guys. Bye-bye muna.